Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Jean Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matter reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mahagilap? Halukayin at bungkalin natin at alamin natin anong kaganapan sa buhay mo ang ating masasagap. Angel Spirit, please give information po. So there's a Fool card for a new beginning. So magkakaroon ka ng bagong simula, no? At bagong pag-asa. Pag-asa. And of course, sinasabi dito, there's a perseverance, konting tiyaga, no? Kailangan na manalig ka, manampalataya sa mga bagay-bagay na nangyayari sa'yo sa kasalukuyang hinaharap. So there's the Seven of Wands, or you are being protected, no? Protektado ka naman o may mga bagay na pinoproteksyonan ka. And because there's a Chariot card for taking action. So may mga bagay na unti-unti nang magaganap, no? Unti-unti nang matutupad or unti-unti nang may kaganapan or may magagalaw, parang galaw na eksena, no? Parang unti-unti nang nagbabago. And of course, there's the Five of Pentacles, so there's a financial loss or financial crisis. So suddenly, guys, nakakaranas ka ng mga biglaang financial loss or financial crisis here. And of course, there's the Six of Wands. So there's a victory. No, mauunawaan mo at malalaman mo bakit nangyayari ang mga bagay na yan. There's the Empress card for a rebirth, no? Kumbaga, sa pagtuklas mo na yan, matututo ka na. Siyempre, alamin mo na, malalaman mo na kung ano yung mga bagay na dapat mong gawin. No, kumbaga, pag-iingatan mo na yung finances mo. So, let's see what is the Fool card. Represent what?
The Fool card represent the Eight of Swords. So there's a lot of negativities around you. So be aware, no? Kumbaga, pwede kang maniwala, pero wag kang magtitiwala. So let's see what is the Six, Seven of Wands. So there's a Two of Cups with a partnership. So you are being protected, no? Pagdating sa partnership, protektado ka naman. Even your love life, no? The Chariot card represent what? So that there's the King of Wands by visions, no? Unti-unti mo nang masisilayan ang kaganapan, no? Unti-unting pagbabago, unti-unting pag-develop, no? Unti-unting pag-iba ng mga kaganapan. The Five of Pentacles represent the Four of Pentacles. So see, kung ayaw mo magipit, ayaw mo maipit, mag-ingat sa finances, budgeting, pag-isipan yung pagkakagastusan. There's the Six of Wands represent what? So there's the Seven of Swords. So there's a something sneaky or cheating lying on you. Kumbaga, mapagtatagumpayan mo naman na makikilala mo na kung sino yung sinungaling plastic sa hanay mo. Diba? So there's the Empress card represent what? So there's the Three of Pentacles with the collaborations, no? Kumbaga connections or something, ito nga, yung teamwork, no? Kumbaga, alam mo sa sarili mo kung paano mo uumpisahan tong eksena na to. Na pagdating sa finances mo or love life mo. So, let's see what is the Fool card in the Eight of Swords. So, there's the World card. Wow! Sinasabi dito na maaaring magkaroon ka ng trouble. Maging aware ka lang sa mga tao sa paligid mo. There's a lot of toxicities. And toxic co-workers. Okay. So, let's see what is the Seven of Wands and of course the Two of Cups. So, there's the Five of Cups. So, something regret or disappointment. May mga bagay na parang pinagsisisihan o pinanghihinayangan mo, don't you worry, there's a something a protection, no? Kumbaga, you are being protected. May mga bagay o tao man na alisin sa hanay mo, magtiwala ka lang, inalis siya sa buhay mo dahil may mga bagay na hindi yan makakabuti sa'yo, kaya wag mong pagsisihan, panghinayangan. So let's see what is the Chariot card because the King of Wands represent the Ten of Pentacles. So there's a long-term success and long-term investment. So may pangmatagalan dito. Magdadala sa'yo financial security, no? Kumbaga, there's a something ambition na unti-unti mo nang makikita ang kaganapan, pagbabago na lumalakas at lumalaki na ang iyong finances or resource of income. So let's see what is the Five of Pentacles and of course the Four of Pentacles. Represent the Knight of Wands, slow and steady, no? Ay yung sinasabi kong kalmado, wag masyadong magastos, wag masyadong kung ano yung pinagbibili, kung ano yung ginagastos, no? Pag mag-budget, proteksyonan mo yung finances mo, maging mahinahon, no? The Six of Wands and of course the Seven of Swords represent the Six of Cups. So see, there's a past person or friend or something ex, no, na sinungaling manloloko, no? Na sinasabi sa'yo dito na maaari na pagtagumpayan mo, na alis mo na sa hanay mo, or either na kumbaga bumalik, no, para look, kumbaga susubukin kung marupok ka or talagang syunga-syunga ka, gano'n. Kumbaga inaalam kung natuto ka na ba sa nangyari sa'yo sa nakaraan, gano'n. Kumbaga babalik siya hindi para mahalin ka, para linlangin ka. So let's see what is the Empress card.
And of course, there's the Three of Pentacles represent the Page of Wands. <laughs> So there's a good news. Ha, may magandang balita dito. Kasi parang binago ka ng mga karanasan mo. Siyempre, natauhan ka na. Naliwanagan ka na. Alam mo kung paano ka makikipag-communicate, no? Makikipag-transact o makikipag-usap sa tao na to na itong tao na to ay nililinlang lang ako nito. Ganon. Kumbaga, alam mo na kung paano mo pakikisamahan, diba? So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Three of Cups. So there's a something, a celebration. No? Kumbaga magse-celebrate ka na this time. So there's the lover, see? Kumbaga, na there's a the, parang end, ano eh, end, parang end cycle to eh. Parang tinapos eh, no? Na yung third party tinapos at the same time, there's the lovers here na love life is waving. Talagang pinapakita talaga sa'yo na tong tao na to ay deserve na mahalin ka. Oy! Additional messages about naman sa career. So there's the Queen of Wands by confident. No? Basta lagi mo pakatandaan, confident <laughs> is your key to success. No? Kaya kailangan mahabang pasensya, kumpiyansa, and there's the Four of Cups that re-evaluate or analyze. So kailangan mo pag-isipan, no? Bago ka magdesisyon. Hindi yan ba parang kanin lang na isusubo mo lamang. Ganun! Sinasabi nila na kailangan mag-iingat ka, no? Sa mga bagay o desisyon mo na gagawin. Na kaya kailangan lagi na pag-iisipan mo. Lagi, no? There's additional messages about naman sa love life. And of course, sinasabi dito with the Two of Pentacles, so there's a balance. Maging balance ka, there's a Page of Pentacles by investment. Itong tao na to, itong kumbaga mag-i-invest sa'yo for long run. Kumbaga gusto nito makasama ka for longest time, for long term talaga, long term relationship ang gusto nito. Additional messages about sa health. So there's the Magician. So there's a something and healing. Oh, see the Moon card. Oh my God! So something a black magic involved here, ha? Kumbaga may mga bagay sa'yo na kumbaga pinapakita sa panaginip mo or sa intuitions mo. Sa dreams, oh, sa panaginip mo, there's a Magician na nagre-represent na may taong gumagawa talaga sa'yo ng hindi maganda. No? Nagigising ka sa of nowhere. Madaling araw to, lagi ka nagigising. Eto, kumbaga, it's either para lagi kang nakakakita dun sa panaginip mo na kung ano-ano, no? Trahedya, sakuna, or something na signs. So let's see. What is additional messages for magical fairy messages? For magical fairy messages represent what? So there is a practice, practice, practice. So kailangan mo mag-enhance your ability and polish your skills.
Increase your confidence. And there's a wound that you need to forgive. Ano yung mga bagay na kailangan mong pakawalan, bitawan, no? At ipagpatawad. Yung mga taong nagbigay sa'yo ng puot at pighati, no? Kailangan mo nang pakawalan yan bagkus matuto ka, hindi ka na basta magpapabudol o tupa. No? At sinasabi sa'yo dito, lahat ng mga kaganapan sa buhay mo, kumbaga may isa sa katuparan mo at matutupad yan. Basta, mag-ingat ka lamang. So let's see what is additional messages for synchronicities. For synchronicities, let's see. And there is something, roots, no? May ugat ng eksena dito. May pinanggagalingan ng eksena, no? And there is a rise. So see, kung ano yung ugat siya, kung ano yung punot siya ang bunga. Parang gano'n. Kumbaga, may mga bagay na nangyari sa nakaraan na maaaring hanggang ngayon, kumbaga, bit-bit mo pa rin. And there's the rise, no? Kumbaga, a transformation. Kumbaga, rising from the ashes, no? Kumbaga, may mga bagay na nangyari sa nakaraan, no? Pinilit ka man nilang pabagsakin, pero mamumulaklak at mamumulaklak ka pa rin. Ganon! So, let's see what is additional synchronicities. And there's an held. So, see, kung ano yung mga bagay na yun ay panghawakan mo. Doon ka makakaranas ng growth and expansion. Basta matuto ka sa lahat ng pinagdaanan mo. Huwag ka na magpabudol or magpauto pa. So, let's see what is a yin and yang oracle card. A yin and yang oracle card. Yes, there's a wish fulfillment. So, see, matutupad mo yung mga pangarap mo. At sinasabi dito, there's a reunion. See, meron talagang, there's a something, a past person coming back. And there's a trigger. No, nagti-trigger dito pa rin yung sakit, yung komplikasyon na ginawa nito. At sinasabi dito, there's a something facade, belief, no, yung pinaniniwalaan or something, mag-ingat ka, no, impostor yan, <laughs> di ba? Ganon. Kumbaga, maraming taong, kumbaga, impostor, no? Even sa love life, career, or finances, or even dyan sa paligid mo, mag-ingat ka. Lilinlangin ka lang nila. So, let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages. And there's a desire to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon. Hindi bukas, ngayon at magpakailanman. <laughs> And there's a admit the truth to your feelings and act accordingly. So, see, kailangan mo maging totoo sa sarili mo. Hindi mo kailangan magpanggap, no? Kung ano man yung mga meron ka, spread it out. Hindi mo kailangan magpanggap, hindi mo kailangan itago, no? Kung ayaw mo sa kanila, pakita mo, maldita ka. Charis. So, let's see what is additional messages for Romance Angels. Pagdating sa Romance Angels, there's a soulmate. So see, there's a something, a soul contract or something na talagang kayo talaga sa isa't isa. Oy, eme. And there's a something, a romance feeling. So talagang, di ba, iba talaga pag nagtagpo kayo eh. Iba yung charisma, di ba, aatake yung dalawa sa isa't isa. Parang Mukhang may manunumbalik na tamis ng pag-ibig. So let's see what is the chakra messages. Pero siguro, I think magkakabalikan kayo. Pero eventually guys, no, mag-ingat ka lang dito sa ano, sa toxic family and toxic friends. So let's see what is the chakra messages. And there's a joy, ligaya. No, magiging maligaya ka and there's a confusion. Maraming taong guguluhin ka. Maraming taong lilinlangin ka. Additional messages for the chakra. And there's a forgiveness. So see, hindi ako kumbaga sinasabi na ipagpatawad mo, no? Yung mga tao sa paligid mo, pero kailangan matuto ka, 'di ba? Na hindi ka magpapauto pa. <laughs> So let's see what is the energy. Para sa sarili mo kasi yan, para hindi ka makapag bit-bit ng blockages, no? So let's see what is the energy. Attachment. So see, nakita mo yung maskara na hawak-hawak niya? Mag-ingat ka, no? Baka binubudol ka lang nila. For the energy represent what? Angel of love. So there's a something a love, no? Hawak-hawak mo o hawak-hawak niya ang puso niyo sa isa't isa. Parang ganon. No? May mga panggulo lang talaga. No? Kaya pala may confusion. Marami lang talagang panggulo sa hanay. I think the family related or friends related. For Moonology represent conclusion or within reach. Tama yung hinala mo. And you are good enough. Sapat ka na eh, no? Maaaring binubudol lang yung person mo, no? Maaaring inuuto or sinasabi, binibrainwash. And there's a time, take time to breathe out. So, kailangan mo ng oras para huminga, no? Baka masyado ka nang nalulunod dyan sa eksena na yan. For Angels Answer represent what? Choose new direction. Kailangan pumili ng mga bagong direksyon. Alam nyo guys, there's a forgiveness talaga. No? Kailangan nyo siguro patawarin tong person mo. Basta yung mga tao sa paligid mo, matuto ka lang. There is a meditation and bring answers. So see, magdasal ka, bibigyan kasagutan yung mga katanungan mo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. For Angel Spirit, let's see. And there's, go for it. So, kailangan mo ilaban yan. There's an emotion, no? Kumbaga, magiging emotional kayo parehas eh. There's a survival. So, see? Kumbaga, ano kayo eh, makakaligtas or something, makakasurvive kayo dyan sa ano na yan, sa experiences nyong dalawa, diba? Sa journey nyo. And there's a culmination for full moon by happiness. So, kailangan mo maging masaya sa kung ano man ng mga bagay na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. So, let's see what is additional messages. And there's denial. No, i-acknowledge mo yung fear, replace mo yan ng insight of awareness. So, hindi sa natatakot ka, nag-iingat ka lang. Diba? And of course, sinasabi sa'yo dito, there's an happiness, no? Magiging masaya ka in a highest good, no? You are on the right path. Basta magtiwala ka sa sarili mo.
Maging masaya ka, diba, sa kung ano man ang magiging desisyon mo. Additional messages, and there's a family. See, I told you, may family related, toxic family. And there's a spiritual teacher. So see, maaaring ginayuma pa yung person mo para lang maghiwalay kayo. Ganon, no? Talagang inano nila yung utak ng partner mo. There's a something spiritual teacher, kailangan mo na albularyo, no? Kailangan mo man ng manggagamot. So there's any healing sessions, classes or seminars. Let's see what is additional messages. And there's a crack open by surrender, no? Kailangan mong pakawalan yung mga bagay-bagay sa paligid mo, lalo-lalo na yung mga kaganapan sa'yo. And there's a the void. Stop, no? Kailangan mong iwasan, huwag ka na magbigay ng impormasyon or huwag ka na makipag-communicate sa mga taong negative. So let's see what is Archangel Raphael messages. Improving health. So mag-i-improve na yung health mo. Diba? Kasi may mga bagay dito na parang unti-unti mo nang natutuklasan kung bakit nagkakaroon ng ganong problema sa health issues mo. Worries, depression, anxieties, no? Not because of deceptions, not because of betrayal, no? Dahil sa mga tao sa paligid mo na especially dun sa family niya, no? Let's see what is the Jesus loving quotes. At sinasabi dito, whatsoever you shall do will with all my Father which is in the heaven, the same in my brother and sister and my mother. Ano man yung mga bagay na ginagawa mo sa ating Ama na nasa langit, ganun din daw ang ginagawa mo sa iyong mga kapatid, yung mga kamag-anak, yung mga kaibigan, or yung mga mahal mo sa buhay. So sinasabi sa'yo dito, wag na wag kang gagawa ng isang bagay na alam mong babalik sa'yo, no? So kailangan maging aware sa mga action, guys, ha? So let's see what is the angel's number. For the angel's number, represent what? 000, limitless potential. So, there's a reset, no? Para magre-reset ka dito, guys, eh. Parang magba-back to zero ka, finish line or something. There's a information dito. It serves as a timely reminder that anything can be accomplished if you dreams it. There is no reason you can make it into reality. If something is possessions of another person, it's an also available to you. So try to remain calm. What meant for you won't pass you by. Let go on of tensions, relax. So see, alisin mo yung eager, alisin mo yung drama, alisin mo yung tension mo, yung galit mo sa puso mo, bagkus i-surrender mo sa ating mga gabay, no? Kumbaga may mga tao man na nasa paligid mo na ginawan ka ng hindi maganda, hindi yan dahilan para patulan at kumbaga mag-revenge or gumanti ka, no? Bagkus ipaubaya mo sa Poong Maykapal na lahat ng mga ginawa nila ay may kaakibat na kaparusahan at babalik sa kanila yan ng big time. So let's see what is the messages of life.
All that is. So, lahat ng mga kaganapan na yan ay iisa lang ang dahilan. At sinasabi sa'yo dito, "Today I notice the love that powers of my life. I see that each tiny part of the universe is an expression of the love. I am aware of the expression of God in all things. I open myself to this magic. I marvel at the splendor of all that is, of which I am truly a part." So, see, alam mo sa sarili mo na part ka ng universe. So, part ka ng ating Poong Maykapal na kumbaga tinuturo lang sa'yo yung mga pangyayari or kaganapan na kailangan mong matutunan, no? Kumbaga, kailangan mo lang talaga manalig at manampalatayan, magtiwala na lahat ng mga kaganapan sa buhay mo ay talagang inadya, no? At talagang ibinigay at pinagkaloob sa'yo. Kaya magtiwala ka lamang na iaalis ka dyan ng ating Poong Maykapal. So guys, this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!